So ayun mga kabagay, uh, good morning. Panibagong araw naman tayo. Welcome to my vlog, Barramedas Vlog for today's video mga kabagay. Eh. So nagpakain tayo ng mga manok mga kabagay na ano, na alaga ni uh, Dipunto John Marquez mga kabagay ni Gart. Bale pinakain natin yung mga alaga niyang mga manok. So kape tayo mga kabagay. So bali kami yung ano nagbantay dito sa bahay nila muna kasi nakiusap yung asawa ni uh, Dipunto na kami muna yung mag-stay dito matulog. So siyempre may mga alaga siya. Normally na rin na papakainin natin yung kanyang alagang mga manok. So ayun mga kabagay, sige salamat. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kabagay. Sana patuloy pa rin kayo mag-subscribe at manood ng aking uh, mga simpleng video. Papakain tayo ng manok mga kabagay. Saan yung pinati pakain na kanin dyan? So ito, ito mga kabagay.
Basa na, basa na yun.
So bali baho na to siya mga kabagay. Papakain natin sa manok. Bali ano na natin ng ano, ng tubig. Lalagyan natin ng tubig para medyo maglambot-lambot mga kabagay. So dito sa bomba. So babasahin lang natin to ng ano, kunti. Yan. Yan, ganyan-ganyan natin mga kabagay para medyo maghiwalay-hiwalay. So yun mga kabagay, nagsisilapitan yung mga manok. Kruk, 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 kruk. So ayan na mga kabagay. So yan yung mga alagang manok dito mga kabagay ni ano, ni Dipunto Garts Marquez. Ayan siya, mga alaga niyang manok dito. Bali maabo yan, maamo yan mga kabagay. Bali wala na kasi may-ari ngayon yan. Bali ano na, pumanaw na. Kaya kami muna yung natutulog dito sa bahay niya, pati tulog papakain ng mga manok niya mga kabagay.
Ganda ng boses niya.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve piraso mga kabagay.
Kruk, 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 kruk. So ayan pa mga kabagay, dami pa. Yan pa isa, malaki tandang. So ayan, bali saglit lang yung ano, ah, pinakain natin na bahaw ng kanin mga kabagay. Kunti lang kasi, isang plato lang, isang mangkok lang.
Dito tayo matulog eh.
So kuha tayo ng ano mga kabagay, ng bigas. Kunti lang.
Para ano?
Ako nang dade.
Para ano?
Bigat.
Ay, di ba sabi ko sa inyo mga kagabi, mag-uwi ako.
Huwag na magkuha ha, basyang.
Para pandin ba lang to, siyempre lang ano ang na...
Ito mga kabagay, papakain natin. Kuruk! Kuruk! Oh! Kuruk! So ayan, nakakatuwa yung mga alaga niya mga kabagay. Yung iba kasi kinatay niya na yan. O ayan pa oh. Kung may mga alaga lang akong ganito, sigurado napakasaya. Ang sarap pagmasdan mga kabagay. Pwede mo nang pang business pagka sobrang dami na mga kabagay. Yung sa dulo, oh, takot maglapit oh. You know, nag-iisa na si Pogi na yun oh. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Magandang lahi ito mga kabagay, itong manok na to. Ayun oh. Pangtampor mga kabagay, pangtampor oh. Ano, taas ng mga hita oh. Hmm. Gaaway na sila. Yan yung pula na yan mga kabagay. Kapon, inasawahan niya yan yung ano eh. Ayun oh, yung babae na itim na yan. Yun, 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 yun. Yan oh, yan oh, yan oh, yan oh. So ayan mga kabagay oh, yan oh, yan oh. Yan oh, yan oh, yan, yan. Inasawahan niya nito.
Ba ito dade?
Po.
Papa? Mami?
Dami.
Manok?
Opo.
Ibig sabihin parang ano ba, hindi
<laughs>
Good morning guys! Welcome to my vlog! So ayan mga kabagay. So palagay ko busog na yung mga yan na yan eh. So ayun oh. Sa dulo meron pa doon mga kabagay, kaso hindi na natin hindi lumapit. Ayun oh. Ayun oh. Meron pa dito sa likod mga kabagay, meron pa rin. Ayun oh. Oh. No, hindi lang lumapit. So ayun mga kabagay, huwag kayong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, BARRAMEDAS Vlog. Huwag sana kayong magsawang manood ng aking mga simpleng video mga kabagay. Sana masuportahan niyo ako, uh, uh, patuloy kayong manood ng aking mga ano, mga video mga kabagay. So ayan si Missus mga kabagay, bali naghuhugas siya ng mga plato. Pati mga kaldero, bali naglilinis siya. So bali sila kasi yung nakatala ni ano eh, ni Ate Perla na maglinis.
Ah, kala ko.
So ako yung nagmanigluto ng ulam. Sila yung naglilinis dito. So ayan si Ate Perla, karga niya yung aking uh, anak na makulit.
Ang kulit-kulit kasi nito, kaya yan.
So dito kami naghihiga mga kabagay. Pagkagabi dito muna kami natutulog. Kami nagbabantay dito. So sa ngayon hindi pa nga kasi makapaglinis ng maganda, ng maayos mga kabagay, kasi bawal pa nga daw siyempre. Pagka namatayan bawal mag magwalis. So ito yung bahay ni Dipunto John Marquez mga kabagay. So maganda naman yan, kulang lang sa ano, sa arrangement. Kaya baka bukas siguro Monday mag-start na, maglilinis kami ng buong loob ng bahay, pati labas.
Gluta ka din pala. Yung? Kasi.
So ayan si Ate Perla, naglulusyon siya.
Yawa. Yawa. Yawa.
Ng ano, ng tent na ginamit dito sa ano, sa bahay ni Dipunto mga kabagay. Dandahan na yung baklasin to mga kabagay.
Hulog pa yung ano mga kabagay, bolt. So bali dalawang tent ito mga kabagay yung tatanggalin natin. So itong isa dinadandahan na rin namin to. Diyan ka lang.
Mata-mata mo na.
Oo. Dandahan nyo na.
Bye ko!
Wala, sabay pala ito, Jong.
Ha?
Sabay siguro ito.
Ito natanggal mo.
Oo, tanggal na. Kunin mo yung...
May lalagyan dyan ng bolt?
Ha?
Lalagyan ng bolt.
Nandun na dito.
Wala, binabalik ko lang dyan.
Ah, binabalik mo na dito?
Oo. So ayun mga kabagay, bali meron na yung kasama na dumating ngayon dito. Si Jongjong nandito mga kabagay.
Sige, pwede ko na ito.
Ah.
Dito ka na pala, Brad.
Ni-rescue.
Rescue.
Sabi dyan, anak, masakit ng cellphone.
Iba rin talaga yung pakiramdam mo na ano eh. Mga puno yung taon.
Iba rin talaga pakiramdam nung nakakaramdam.
Gulong lang pala. Tangka pa kayo bag.
Masakit sa kanya.
Yan!
Local dito. Kain lang kami doon.
Sa cellphone, nating ano.
Toka mo ah.
Diba?
Yung vlog. Yung daddy.
Ang tingin ko dyan eh. Kinakagat sa throat.
Hindi naman ano.
Boss!
Baba na.
Ay. Mabilis din ang kamay ko. Sakit na yung mga pulpog.
Kami na lang ito ng truck mamaya.
Hmm.
Ayun, yung kinurog di ko magsama. Baka sabihin mo sa truck may silok ah. Si John Silok.
Ang truck ng silok dito sa ano ay yung sa Pork City. Truck ng barangay.
Liit naman. Dapat yung may quality.
Dili ko.
Tanggalin mo natin. Dos. Ano kasi nila dyan?
Ma. Hmm?
Yan dyan sa triangle. Kaya natanggal na yung ano, sabi ng mga buhok. Hindi kasi natanggal na yun dyan yung ano niya.
Dede?
Yes.
Away na de?
Hmm?
Bahay, higaan ko?
Isipin yung tent na ito para lang sa init. Pag umulan, basa rin yung sa loob niyan. Kung malakas ang hangin.
Huwag dyan siya.
Mama ako?
Matamaan ka.
Paan?
Opo. Tinatanggal.
Pero sa akin, walang cover to.
Sa buhay. Yung matamaan. Kasama sa buhay yan yung matamaan.
Hugutin mo, hugutin.
Ay, problema dito sa triangulo niya eh.
Andito ang triangle niya.
Andiyan, Daddy. Ito ako, Daddy. Ina.
Triangle niya.
Hindi. Kailangan natin yung ano.
Kita na naman ito sa kanyang kagupuhan na. Pala sa vlog. Kamatis dyan.
Da.
Doon po ma'am sa unahan ma'am. Doon daw yung may mga nyok. Dano? May poste na ba yun? Parente ni Missus Nara ka magkakilala.
Na.
Ganyan lang. Pag may grasya, bago ka makilala.
Ano?
Ano ba na?
Ang kasabor ko nun, ay, grasya pala. Tawag ako.
Sabi mama.
Maestra.
Istra nga wala kilala.
Sabi mama. Hello.
Finish.
Sabi na.
Pero kung hindi ka kasama si Boss kagabi ah. Alam, ngayon, hindi pa ako. Kaya nakatulog pa ako sa lamisa. Kung hindi nakasama kagabi, tablatin ka. Kaya nagpapulaw, papulaw rito ko.
Ayos mama, bahay ma.
Ah, boss! Anong oras kayo nakauwi? twelve thirty. Nakailang buwan kayo doon? Ha? Nakailan ngayon? Dalawa. Dagdag ito.
Ma, bahay.
Yung isang buto na yan? Oo, boss. Papadagdag pa namin.
Daddy, bahay ko.
Ha?
Oh, ang bahay ko. Oh.
Thank you.
Morning po.